Handa na ba ang lahat?
Ang tanong.
Ready, ready, ready!
<laughs> Ang tanong ng mga kabatang helmet kung handa na ba kayo?
<gasps>
Dahil kung meron akong maililigtas na kahit isang inosenteng buhay, ang sinasabi ng prinsipyo at puso ko ay kailangan ko itong subukan. Alam ng Pangulo kung ano ang posisyon ko sa drug war. Tutol ako sa pagpatay ng mga inosente. Kontra ako sa pang-aabuso ng mga opisyal. Alam niya ang aking mga puna. Alam niya ang mga balak kong ayusin. Kaya kung iniisip niya na sa pagpayag kong ito ay tatahimik ako, nagkakamali siya. Simula pa lang, handa tayong tumulong sa ikabubuti ng bayan. Pero kailanman, hindi natin isusuko ang ating mga paniniwala. Hindi laro-laro ang usapang ito. Seryosong usapan pag buhay ang nakataya. Tinatanong nila ako kung handa ba ako para sa trabahong ito. Ang tanong ko, handa ba kayo para sa akin?
Ayan, mga kabatang helmet. Yan yung sinabi ni V P Leni noon. Mm. Diba? Yun nga eh. Kaya talagang may something. Kasi diba, biglang tinanggal din si V P Leni.
Hmm.
Yan sa posisyon na yan, diba, videographer?
Oo, after one week yata tinanggal kaagad.
Tapos ito na nga, yung nangyari kina Sen Leila. And may binato rin kay V P Leni na issue nun ah. O, diba?
Oo.
So, ito nga mga kabatang helmet. Nakakaloka lang ang mga ganap. Ngayong linggo na to at magtatapos na ang week na to. Pero, eto, napanood nyo ba to?
Ang first choice namin doon, si Honeylet. Eh, ayaw sumama. So, pili kami ng isang abogado. Ang nag-volunteer nga si E S Medialdea.
Pero,
Kaya nga, na-delay nang na-delay pa yon.
ah, okay.
Kasi nga, nagpalit pa ng manifest. Nagpalit ng manifest dahil ang nakasulat sa manifest si Honeylet eh. Hindi, ayaw lumipad ng eroplano, ayaw lumipad ng mga piloto kung hindi tama ang manifest. Kasi nga, lisensya naman nila ang naka, ang nakataya doon. Unauthorized passenger yun pag nagkataon. Ah, ang gulo.
Correct.
Mga isang, mga isang, mga isang oras uli na delay yun.
Di ba mga kabatang helmet, nakakapagtaka lang talaga, no? Bakit hindi nga ang, ang sumama yung misis ni Tatay Diggs nyo? Diba? Na si Madam Honeylet, diba, videographer?
Hmm. Oo.
Kaya pala na-delay pa ng one hour kasi nga binago pa yung sa ano.
Sa manifesto.
Yes, kasi hindi nga daw pwedeng lumipad yung piloto, diba? Siyempre kasalanan yung lisensya niya doon. Kung iba yung nakalagay sa manifesto, kaya binago kasi yung abogado yata yung pinalit.
Oo. Hmm, oo.
Pero bakit nga ba hindi na lang si Madam Honeylet yung sumama?
Baka maglalaba pa.
Lalaba?
Oo.
Ng damit?
Oo, baka naman magluluto pa, oh, madumi pa yung bahay, may nakakalimutan.
<laughs> Luluto pa? Hmm?
Ano, maraming dahilan, ano be?
Ano ba yan? Eh, eh, basta yan mga kabatang helmet. Comment down below na lang dyan kung ano masasabi nyo. Pero halos ano na, magwa one week na.
Oo.
Na nandun si Tatay Diggs. Malapit nang mag-isang linggo. Di ba, Videographer? Pero, abangan nyo. Mamaya naka-live, Videographer.
Oo.
nine P M Manila time, Pinas time, ang pre-trial.
Mm, mm. Ha.
O, di ba?
Pagdadasal natin 'yan.
Oo, na maging maganda yung resulta.
Oo.
Na maibigay ang hustisya, ang tamang hustisya dun sa mga taong kailangan talaga ng hustisya.
Oo.
Hindi dun sa mga taong, mm,
Yan, hustisya, hustisya.
malay mo, di ba, Videographer, kung si Sen Leila nga nakamit ang hustisya.
Hmm. Oo, 'di ba?
So ito, pagkakataon naman ng mga biktima na sila naman ang makakamit ng hustisya.
Sinong biktima?
Biktima ng E J K dahil sa war on drugs. Pero ayan nga mga kabatang helmet ha, may mga spekulasyon na lumalabas na yun nga daw, thirty thousand nga daw na namatay, dapat daw ilabas ang P S A.
Oh. Ah, bakit wala bang birth certificate 'yon?
Baka gusto nilang igaya dun sa mga Mary Grace Piattos nila.
Ah.
Diba? Lungkat ang mga P S A nila Mary Grace Piattos ni Xiaomi.
Oh. O
Nako, diba, videographer? At ito pa, yung ano ah, nagsisirculate ngayon sa social media, yung pulis nga na may bukol, yung nabukulan.
Mm. Ay, oo.
Ang dami din nag-react about dyan. Pero, tingnan natin ang mga susunod na kabanata. Basta kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni videographer. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din na book, keeps getting better every day. God bless ever. Bye! Kay Leni tayo!
Ni tayo, kay Leni tayo.